Sementeryo, libingan, himlayan. Ito ang nagsisilbing tirahan ng ating mga mahal sa buhay na namayapa na. Ngunit sino mag-aakala na ang dapat na payapang lugar ay nagsisilbing tirahan ng higit kumulang na 400 pamilya sa sementeryo ng Bagbag? Tunghayan niyo po ang aming dokumentaryong pinamagatang Ang Mga Buhay sa Huling Hantungan.
Trabaho ko.
Pumunta ang aming grupo sa sementeryo ng Bagbag upang magsagawa ng survey tungkol sa estilo ng pamumuhay ng mga mamamayan sa nasabing lugar.
Bakit? Melvin! Oh, dito. Parang nagkikita na ako. Annalyn, hindi pa kayo magkakapatid. Okay lang, kahit magkapatid, okay lang naman. Sige po. Sino po na lang mag-aasikaso po sa inyo? Sino tayo na kayo? Maghanap po kayo ng pwesto na medyo malilim. Sino na?
Dok, kulang tayo, Dok.
Dok, kulang, Dok. Tatlo sa amin.
Ilan po anak yung 11? Sino po yung panganay ng Richard.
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 Doris, hindi ka natatablan yan.
Hindi naman po kayo nagtatanggal ng
Faith healers.
Wala naman. Minsan, naniniwala.
Dalawang beses sa isang linggo.
Pag dating sa ano, magdedesisyon tungkol sa kalusugan ninyo, pati ng mga anak niyo, sino yung nagdedesisyon?
Minsan, kadalasan ako.
Pagkatapos nito, tinali namin ang mga survey forms upang magkaroon ng mas maayos na basihan ng kalagayan at mga problema ng mamamayan sa sementeryo ng Bagbag. Inalam namin ang tatlo sa pangunahing problema ng kanilang komunidad. Isa rito ay ang risk for trauma, paraan ng pagtapon ng dumi o excretal disposal, at ang pinakapangunahin sa lahat ay ang dumadaming bilang ng taong merong diarrhea. Lumalabas sa aming pagsusuri na ang matatalas na bagay o sharp objects ang primerang sanhi ng aksidente sa komunidad na ito.
Pero yung nabanggit niyo kanina, ma'am, yung trauma, usually nangyayari sa kanila pagka ginagawa ng playground kasi yung mga ano, mga nitso, di ba? So doon sila nagkakaroon ng madalas na mga injuries or trauma. Nahuhulog dun sa mga nitso-nitso.
Sa mga nicho. Oo. Siyempre, kasi doon lang ng laruan ng mga anak nila, nandun lang ang bahay nila sa ibabaw ng mga nicho eh.
Oo.
Minsan nagugulat kami, kakatukin namin, pagbukas ng pinto, nicho pala yung pinaka-flooring ng bahay eh.
Oo.
May mga lapida, may mga pangalan, yung pala inaalagaan nila yon.
Mm.
Doon lang sila natutulog.
Ayun nga.
Yun, yung isang, yung mga phone nga, ay nalalaglag, nauuntog, nababagok kasi siyempre mga square yun, yung mga kanto nun eh. <chuckles>
Oo, solid concrete eh, no?
Mm.
Ayun po yung kadalasang case na dinadala sa inyo, yung mga nahuhulog.
Oo, tsaka yung mga nasasabit sa mga bakal-bakal.
Ah, ayun.
Yung, di ba may mga nicho, may mga nakalawit na mga bakal.
Ah, oo, nakalabas yung mga bakal-bakal ng ano, nabiyak na yung semento, labas yung bakal.
Oo. Tsaka usually rin yung
Ngunit naalarma kami ng aming malaman na ang karamihan sa kanila ay umaasa sa iligal na koneksyon sa pamamagitan ng octopus wires o salasalabat na linya ng kuryente. Dahil ito ang maaaring maging sanhi ng pagkakuryente at magdulot ng sunog.
Ate Lorna, ano, itatanong ko lang kung saan kayo kumukuha ng kuryente nyo?
Nakiki-ano lang kami, nakikikabit lang kami.
Nakikabit?
Nagbabayad lang kami ano, buwan-buwan, ano 400, bale 400 yung buong bahay 400 isang buwan.
Buong bahay, 400 isang buwan. Ayun. Pero meron bang ma-illegal na connection din dito ng kuryente?
Meron, marami, maraming ano. Pero magkadalasan kasi lalo na nung una pa lang wala pa, hindi puwede kasi hindi sila nagbibigay ba ng ano, ng anong tawag dun, yung permit na para magkaroon kami ng sariling ano, ng sariling kontador. Kaya yung iba gumagamit ng illegal.
Ah, nag-i-illegal na.
Nag-i-illegal kasi ayaw ayaw naman kasi hindi raw nga puwede dahil nga dito daw ano lang kami yung temporary.
Ayun. Oo. Yun ba yung tinatawag nila ano, octopus wire? Ano? Parang sama-samang mga ano.
Ganoon, yun nga, yun nga. Sama-sama talaga ano yan, kabit-kabit.
Pwede mo makita yung ano, yung octopus wire niyo po.
Ayan oh, yan lang
Oo, dito. Ayan oh, tanggal-tanggal na to eh. Oh.
Yun.
Ayan. Okay.
Wala kasi yung ano namin doon ninakaw eh.
Ano pinapakita mo dyan?
Sabi ko kay Saudi, kung gusto mo, yung mga kaibigan mo, mga kasama mo sa duty, magsabay-sabay kayo.
Multo. Turo mo nga.
Naririnig na kasi ko.
Nang
Ayun o.
Sabay-sabay ng ano. Pwede naman 1.5 isa.
Ano ba yan?
Hubad yung wire.
Hubad.
Pwede rin cash na.
Hubad. Hubad.
Ito, hubad. Ayan, nakahubad.
Wala.
Ito, hubad. Ito, may rep nila. Ah, big time.
Kano 50?
Hubad daw, hubad, hubad oh.
Kapansin-pansin ang mga salasalabat na linya ng kuryente sa creek na ito. Ngunit ang mas nakakaagaw ng atensyon ay ang mga basura at dumi na itinatapon ng mga tao dito. 72% sa kanila ay nagsasabing walang drainage system sa kanilang lugar. Kaya naman di katakatakang 48% sa kanila gumagamit ng throw system or balot system. Subalit, kagulat-gulat na 42% naman sa kanila ang nagsasabing sila ay may sariling palikuran at gumagamit ng hand flush system.
Tungkol naman sa ano, yung sa palikuran nyo, yung banyo, paano ba ang pagtapon nyo ng ano? Meron ba kayong sariling banyo o saan ba kayo dumudumi, ganyan?
Kami meron, yung sa iba meron din, yung iba wala, yung iba nag-ano lang sila, yung nagbabalot tas tinatapon sa sapa, tapos kami naman meron.
Ah, sa papel.
Meron lang. Plastic.
Ah, sa plastic.
Plastic, inaano sa plastic.
Tapos, sabay ano, flying saucer.
Yun, flying saucer.
Ayun, kayo na.
<laughs> Na flying saucer.
Pero kayo may sarili kayo, ito banyo nyo.
Meron, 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 meron kami.
Ayun. Kaya lang yan, direkta naman sa creek.
Direkta sa direkta.
Ay, maganda.
Direkta, walang ano, wala siyang poso negro.
Maganda pala eh. Ayun.
Yung trabaho ko eh.
Madami man ang bilang ng mga pamilyang may sariling palikuran, iisa pa rin pala ang bagsak ng kanilang mga dumi, ang creek.
Ayun, bumps <laughs> away. Ayan. Diretso dyan yung pinag-anuhan nila, no?
Oo. Yung sa kanila, medyo palalim pang gano'n.
Mga nanay hindi alam, basta tap, yung from the faucet, gagamitin na nila, iniinom na.
Oo.